Arestado ang mga Pinoy at Chinese na pumasok sa warehouse na dati nang sinalakay ng Bureau of Customs. Pakay raw kasi ng mga suspect na nakawin ang mga pekeng produkto para ibenta sa merkado. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Ikinakarga na sa truck ang mga kahong ito nang abutan ng mga operatiba ng Intellectual Property Rights Division ng Bureau of Customs sa isang warehouse sa Barangay 77 sa Pasay City. Nang buksan ang mga kahon, tumambad ang mga peking bag, sapatos at mga kinopyang luxury items. Arestado ang 67 Pinoy at 10 Chinese na inabutan sa warehouse. Ayon sa Customs, una na nilang sinalakay at kinandado ang nasabing warehouse nito September 18. Pero illegal daw itong pinasok ng mga suspect para nakawin ang mga peking produkto at ibenta sa merkado. Nataon lang na may nagtimbre sa tangkang pagpuslit sa mga peking produkto.
Not mistaken, I think that consists of 11th floor of a storage building. All forfeited, prohibited goods yan. Caught on the act sila na binubuhat na, transfer yung mga ano, sira na rin lahat ng mga selyo.
Nasa 800 milyong piso ang halaga ng mga peking luxury item na tinangkang itakas. Wala pang pahayag ang mga nahuling Chinese. Depensa naman ng mga nahuling Pinoy, kinontrata lamang daw sila para magrepack at magbuhat ng mga kargamento.
I think sa fiscal na lang nila i-explain. Kasama sila doon sa ano, dumating kami sa intent at saka sa kung ba't sila nandun, eh, sila na magpaliwanag sa fiscal's office.
Sinampahan na ng reklamong theft ang mga suspect. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.